Walang paa pero kayang sumayaw.
Yung ano nito.
Isang kamay pero parang dalawa ang galaw.
Wow.
Ang galaw.
Ay guys.
Sino ba siya? Sino ba siya? Laging may huli, laging may saya.
Dito pala guys ang mga
Siya ang alimango king, walang makakatalo. Isang kamay lang pero kayang magpalo. Walang paa pero lakas ang loob. Siya ang
pataib na.
Kaya ganyan talaga tumitira mga alimango.
Sa ganito po. Bata pa po ako ay nanghuli na rin pa ako ng alimango. Kaso ngayon ay inabot po tayo ng taib ay kaya medyo hindi makita yung ng alimango. Pero makakahuli po tayo nga. Ay baka bang butas. Masyado malalim.
Gano'n kaya kaya pinakamalaking alimango na huli mo sa buong buhay mo?
Isang kilo at kalahati po.
Tatlo't kalahati.
Isang kilo at kalahati.
Ah, sa kalahati. Isang piraso.
Isang piraso. Tapos karamihan ay kalahating kiluhin.
Di mo pala kasama ngayon si guys.
Wala po, nagpasok.
Siya pala ang tagadala nitong ano mo, pang sikwit.
Mm. Mm.
Si guys.
Sige po.
Saka yung lagayan. Mga kawild. Hindi kayo kasama ni Bixie guys kasi nasa school. Madalas sila mag-ama magkasama. Nagbibintol o nag-aalimango. Ayan. Kaya yan, tayo mag-alalay ngayon kay Vic. Nakausap kasi natin si Vic, sabi niya nakakahuli siya ng alimango kaya sumama tayo sa kanya. Kaya lang, mas gusto niya sana yung walang pasok para kasama si guys. Sabi namin kami na lang yung mag-alalay.
Yung yapak nila dyan sa dinaanan.
Mm. Mm.
May, yap, may ano din.
Nakikita ko yung dinaanan ng alimango.
Oh, dinaanan ng alimango, may yapak din ay.
Ayun pala. Tapos, alam mo na kung saan na nagtago.
O kung saan, naggurok nga butas.
Mm.
May yapak yan na nasususog nila dyan sa buhangin.
Ayun pala. Kaya pala alam mo nga ita. Kahit di, di nila kita yung ano, alam nila may alimango.
May alimango. Minsan nga ay nakasitik lang yan sa ganito.
Mm.
Sa mga puno-puno ng bakawan.
Oo.
Doon sa tinataguan namin ng bangka.
Ah.
Ang alimango doon, iba ang kulay.
Ah, iba.
Talagang yung green na green.
Ah, kulay green. Mm. Lalaki din.
Nalaki po.
Ayan. Malamang baka meron yan.
Walang nakagat ah. Nagtago yung mga kaibigang alimango.
Paano malalaman kuya kung may ano, alimango?
Sinisipit po itong alambre.
Nakagat.
Nakagat po yan. Yan po ang
Ibig sabihin, pag lumalaban yung tape na kawit, meron naman.
may, may alimango po.
Simula.
Guys, titignan natin ulit at pinagkunan na ito, baka may nagbalik uli.
Ano kuya, kahit pinagkunan na namin, tumitira uli.
May nabalik po yan, kaso napalipas po yan ng mga ilang araw. Mabalik po yan uli.
Nasa na oh. Parang bago lang pating pinagkunan.
May nakalangan siguro yan, kagibata.
Wala pa, wala pa nabalik.
Wala.
Palagay ko malaki dito ang nagbahay.
Malaki at ang bitutasan na malaki ay.
Oo. Nasa ba?
Kiluhin, mga isang kiluhin.
Isang kilo siguro ang nag-ano dyan.
Hmm. Kumalit lang yung malit na butas ay kuha na ay.
Oo. Mahanap naman tayo.
Hmm. Patsyempo lang tayo.
Hanap tayo guys.
Kaya, ma... Dito tayo sa tayo mga ano.
Kaya, hindi ko kaya magsunod-sunod kay Vic na hibot talaga.
Kaya ba po ba?
Hmm. Boy.
Hanap tayo guys kung saan naman meron.
Hmm.
Oo.
Halika Vic, tara.
Wala na, ubos-ubos na.
Di tayo magpahinga. Oh.
Hindi na katulad ng dati.
Silong muna tayo.
Ah.
Kaya kaunting ano ka pa lang ay pag ano mo ay makakakuha ka na agad ng pangulam, may pampabili pa. Ngayon ay ubos na. Ang dami na yata siguro nanguha.
Dati nakailang kilo ka sa...
Dati po, pag para pang ulam lang tapos pang para pabili pambigas, kaya dyan ng tatlong kilo, apat na kilo. Kaunting oras lang din yun. Ngayon ay ah, dalawang oras na tayo di pa nakakaisa. <laughs> Sa dami po nang nanguha. Marami na kasi nakatuklas ay.
Buri yata yun.
Hindi katulad ng dati. Ilan-ilan lang kami ng huli ng alimango. Ngayon ay talagang sakripisyo, talagang mahanap.
Pwede yun, pwede yun.
Hindi ka naghanap, di wala.
May tubig naman na.
Walang pang baon ng si guys. Hindi makaulam si guys.
Ilan ba anak mo, kuya?
Apat po, puro lalaki.
Dapat na anak, lahat nag-aaral.
Hindi ano man yun?
Yung tatlo po, yung isa po, yung bunso ko ay, yung bunso ko ay isang taon pa lang.
Ah, tatlo nag-aaral.
Kaya lang po.
Dito ako madaan para walang putik. Magaan, magaan man ako kain ka ako nito ay.
Gymnast?
Hmm.
Pala yung kumasali sa B K.
Hmm.
Ayun o, pinagkainan yan.
Kaya, diyan pinakit yun.
Ito. Ito nandito sa kabila.
Makatago ang laki.
Meron?
Oo. Labas na kaibigan.
Kita mo, kuya?
Uh, sinisipit niya yung ano ko, panguwa.
Ah, yun pala ang... Para nalaman Vic na meron.
Sinisipit ko itong alambre.
Ah, kinakagat.
Uh, dito ka na kaibigan.
Hindi nakita.
Dito, kitang-kita dito sa kabila. Yan, labas. Ano?
Saan kuya?
Ay, sa butas po na yun. Yan.
Wala, madilim.
Sinisipit niya ano.
Parang meron na. Bagay, lagi ito nakukuha na ng mga ita eh. Batong to.
Labas ka na dyan kaibigan at nang tayo ay pahanap pa ng iba, may ibang kasama mo.
Sabi ni ano, sabi Kuya, ano natin, hindi ginawa.
Hindi man dyan nakukuha. Yung sa isang yan.
Lagi niya.
Meron yung laging laman, pero di dyan nakukuha. Laki na daw niyan.
Hindi labas.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Isa lang.
Talaga.
Isa lang ito.
Marunong mo talaga. Ayan na. Wait, malaki.
Hmm.
Ah, ayos din. Nasa nga. Batuhan, malilinis.
Hugasan natin guys.
Ah. Mm. Ayun oh.
Good size na yan.
Oh, good size.
Good size.
Dati eh.
Babae pati oh.
Babae.
Babae oh. Sige, tali natin sa malilom.
Dito, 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 dito.
Yan. Nasaan rin palali, Manoy? Kala ko di makukuha na big size.
Tibay talaga si Quebec ah. Kahit malalim ay dali.
Mm. Pero pag malalaki kasi, di mahirap din hugutin ng itat, ano? Nasa mababaw lang.
Guys, malaki pa ito. Ang uh, dalawang kilo din po ito, dalawang kilo kalahati.
Ilang kilong pinakamalaki yan, kuya? Ang isang piraso.
Isang piraso.
Okay.
Wala na. Parang wala na.
Wala naman, Manoy. Yung kabila, yung laging nakukunan din nila. Yung kabila lang butas.
Hmm. Alin, napakalalim mo.
Talaga. Panisanay ka talaga sa pagtali ah.
Good size na rin yan.
Mga ilang kilo yun yan, kuya?
Ano pa lang po ito?
Ilang piraso niya ng isang kilo?
Mga limang piraso po nito.
Limang piraso. Mm.
Ano po ito ay babae.
Mm.
Pero kung may piga ito, mataba ito. Medyo ano pa, hindi pa, hindi pa katabain.
Mm. Mm.
Apat na pirasong ganito, di. Ano pa naman.
Oo, ayos na. Ayun. Tayo muna, ga- tayo muna guys ang magdala kasi wala si guys na tagadala.
Guys, ma ipaawak ba natin guys at
Ayan o. Ayan o. Isa na.
dito sa kabila oh.
Kala ko di tayo makakakuha. Kailangan kabisado na ni Vic ang mga butas-butas dito. Saka ang panghuli. Ayan.
Maliit.
Maliit pa.
Hmm.
Ayan, ayan.
Bung, ay alimango nga.
Limago.
Huli natin.
Malaki na sa langaw-langaw.
Ayan. Meron pa pala. Meron pa pala.
Ay bungkang.
Ah, bukang. Ay, huli natin yan.
Bungkang.
Nasaan?
Oh, ito.
Sige.
Oh. Ganito ang bungkang doon sa pakatan doon sa kabila ay. Kulay green.
Ano yan? Kailangan pa ng parangkit.
Abugin lang natin para para matakma.
Ayo. Bungkang.
Dito dito.
Bukang o anak ng alimango eh.
Baka anak.
Hindi, bungkang ito.
Abungkang.
Ayun.
Huwag ka magtago dyan.
Ano na.
Ano na? Pa, patapang yan.
Ang tapang ang gago.
Tapang yan. Oho, oho.
Mhm.
Dito ka, sa kabila kong kamay.
Mm. Ay, galing.
Hmm. Talagang expert talaga.
Expert talaga.
Buti hindi pati ang ano, ayan oh, dalawang ano.
Talagang nakasabit-sabit lang ha.
Nakasabit lang oh.
Hmm.
Ano, kaya mga kawaldo, kaya siya din. Ayun, huli.
Tali pa natin yan, di na.
Huwag na.
Hindi na.
Putol lang yan.
Okay, so bungkang lang ito guys.
Bungkang. Parang
Talagang hindi na ito nalak ni masyado.
ganyan talaga.
Ganito lang po talaga ito.
Dahil malaki ba yung dala ko, ikaw naman sa maliit.
Ito, ito ang ano niya nung apo niyan.
Pero itali mo boy.
<laughs> Kawawa mo, mamatay agad.
Kaya dito.
Oh.
Talagang grabe ang ano niya oh.
Ang talas niyan. Ganyan kaliliit.
Masakit din po yung makasipit.
Ay, magkakaya ka din.
Ay, durugo din yan.
Ah, ganda ng kulay oh.
Ganda.
Pula.
May ano. Subukan mo ito. Kailangan lalim.
Abot din yata ng kaibay.
Oo.
Dahil mo kaya yung ano kawit.
Huwag ka magsabit. Sabi, sabi ng alimango ay, may nangahunter na naman niya.
Hmm, ano na? Pambasakan.
Dapa.
Maliit.
Maliit lang.
Hmm. Sabi ko sinipit ay, di labas na kaibigan. Dito ka lang.
Meron?
Hmm. Sabi ko sinipit ay,
Ay.
Wala walang dyan.
Maliit, malaki. Maliit.
malaki-laki din.
Ayan.
Ito yung alimangong lalaki.
Ayan.
Ah,
Um.
Banhawin ito ay, yan ay pula yan.
Mm.
ang pura pala, dinalaki.
Hindi yan ganong lalaki. Ito lalaki ito. Talagang kilo ang uno nito.
Malaki.
Hmm.
Ah? Talaga?
Hindi, huwag ka na magsipit. Kaibigan, dito ka lang.
Ay, oo.
May laman ulit.
Hmm.
Sabi ko lang ito kuray ang meron.
Ito.
Ito guys, lalaki ito.
Mm.
Malaki din, oh. Good size din.
Hmm.
Mm.
Ang mas malaki kaysa ka nauna.
Ano tawag yan, Vic?
Ano po?
Ganyan yung nasa mga ano, nasa...
Banhawin ito, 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 itong alimango.
Ganyan yung nasa ano, ganyan kulay.
Ito yung mga lalaki.
Yung nasa
Ay,
Kasi,
kalibyo.
lumalaki.
kasi ang sipit natin naman sipit niya, o ibang iba sa sipit niya.
Medyo, medyo green.
Ay,
Ayan.
Medyo blue.
Um, ito yung mga lalaki ito.
Good size na rin yan, ganyan kalalaki. Ano yan, apat.
Ilang kilo ang pinakamalaki niyan, kuya?
Alam po.
Ganyan ka.
Pag ganito kalaki, may apat na piraso ka nito, isang kilo.
Isang kilo. Ah, good size na nga. Hmm. Nabula-bula pa
Ganito yung nabibintol ko sa dagat kasi din ay
Ganyan.
Ayan.
ganito kalalaki. Minsan kalate na isa.
Ayos. Kasi yung kawel, husay niya sa pagtali.
Kaso mas maganda yung ganito at hindi ka na magastos ng pain.
Hmm.
Oo, oo, kaso hindi karami ang nahuli.
Ah, pinupulupot pa ano?
Sabagay, mahal naman yan.
Talaga. Makahuli. Dalawa na, oh.
Balik-balik man lang kasi ako sa lungga pagtali.
Samantalang nag, araw-araw tayo dyan. Sulsul tayo dyan.
Ano kasi ito? Ang ganitong alimango ay ano man lang din ito, balik-balik lang din.
Balik.
Pag hindi ka talaga sanay,
Pagtaib ng dagat.
kahit natapakan mo na yung ano,
Aba, dalawa na mga kawald.
Simple lang pala ang tali.
Ano, ano, oh.
Ayan guys, ganyan lang pagkatali ko niya, no.
Simple lang.
Ayan, oh. Dalawa na. Nakahuli ni
Kaya kabila.
Kuya Vic.
Layo na lang.
Dapo, alam dapo.
Hmm.
Tingnan natin dito sa kabila.
Dami niknik.
Kung nasargi ako doon ay wala, puro bakawan.
Sabi ko sinipit, ah, laban pa ah.
Hmm.
Kaya sinipit pa, sabi ko baka nandito pa eh.
Mm.
Kami rin pa dyan sa kabilang.
Ganun labasan.
Dami niknik.
Naiwan yan dyan pagtaiba no.
So, na, ano po ito, napasok po ito pagtaib.
Napagod talaga sila.
Natago talaga sila. Kaya pag malakas ang dagat,
Ay, oo. Natabi.
napa, napa, natabihan, nata, napasok.
Buti nga, hindi masyado makuliglig. Tahimik. Hindi sa nanay yung luto.
Hmm. Parang likod dyan ah.
Wala, bato.
Ha?
Bato.
Ah, ba to? Kala ko likod.
Parang madala ang magkasama sa butas. Ano, nag-aaway siguro.
Mm, madalang po.
Oo, oh, yun namin.
Buwan pa.
Dito naman tayo guys.
Nag-away.
Dito naman tayo dito.
Sarap sa Pilimon niya. Wala tandaan niya. Buwan pa sa Pilimon. Bagong bago.
Ayan.
Yung pinakahuli.
Ay, parang magandang spot yan.
Alimango.
Meron?
Kaibigan, dito ka na. Dalawa.
Dalawa. Dalawa. Dalawa.
Mabigyan mo muna sa ilalim.
Ah, nasa silip?
Ang laki.
Nasa silip?
Isang piraso lang. Ang sipit oh. Naku po.
At,
Dambuhala ang sipit.
ah, talaga. Ah, ayun.
Ang laki guys.
Ah,
Naku po ang sipit.
Diyan lang pala na iwan.
talaga.
Diyan lang mo sa iwan.
Nandito pala guys yung hinahanap kong nanay.
Hmm.
Kaibigan, kala ko pati dalawa na eh. Isa lang pala.
Ay, ang laki na.
Ito na guys.
Grabe.
Huwag mo na ako guys pahirapan.
Ito lang, naroon mo. Monster.
Hmm.
Hindi makukuha yan. Malaki.
Pipilitin ko yan. Kaibigan, dito ka na.
Ah, talaga.
Grabe ang sipit.
Talagang kaya pala malakas ang loob magpaiwan dyan. Dagan ay.
Ah,
Di, laban.
Iyak ng pangpungkit.
Parang babaliin ko yung kawit na.
Pagka, para di ka matanggalan ng sipit, sumama ka na.
laki. Hindi ka nakahuli ng ganyan ng tribo ah. Ah.
Yeah!
Ang grabe.
Di, labas. Labas na.
Yun.
Pag ganito kalaki, mabagal ito gumalaw.
Ganyan.
Hmm. Hmm.
Oo.
Pero pag nakaisa ka
Ah, talaga.
And guys,
Ah, talaga.
naman yan ay
ito guys, pabilisan lang ito magdadaan.
Yeah. Hmm.
Kasi guys, masakit ng mga sipit.
Putol ang daliri niya eh.
Bitawan mo na yan. Kaya pag naduduunan siya ng lalaban, oh, ayaw niyang bitawan.
Hmm, hmm. Hmm.
Ganito ang alimango. Pag naduunan siya, ayaw niyang bitawan yung pang sungkit.
Laki ng braso mo yung galamay eh. Putol siguro ang kamay pag na.
Iya. Talaga. Tanggalin mo gana, kaibigan, at ang natalian ka na.
Kinikiliti ba kayo ng mga ita? Sino?
Kaya nga, tanggal na.
Hindi, patayo mo na kuya. Hawakan mo muna pa ano.
Kaya, kaya?
Yan.
Kaya?
Kaya po yan.
Pakita mo dito sa ano, kung ano kalaki.
Baka masipit ka ay.
Di yan ah.
Yeah.
Eh, guys, oh.
Ayan.
Yeah, laki.
Ilapit mo, eh, gano'n pa kami. Yan.
Oh.
Talaga.
Kahit ba camera kuya?
Parang isang kiloin.
Dito pala guys ang mga nanay nakatago. Nanay ng alimango.
Yeah.
Mm.
Parang isang kilo rin.
Oh.
Mm.
Hmm.
Ano, laki oh. Kasi laki ng
Ayan guys, ayan ko daw. Ay, lalaki.
Lalaki.
Lalaki pala ito guys, kaya pala masyadong malaki ang sipit niya.
Ah.
Kasi guys, pag babae, maliit ang sipit, malaki ang likod.
Mm. Mm.
Ah, yun pala kaibahan.
Malaki ang, malaki ang ano niya sa likod.
Walang kaibahan, no.
Oh.
Muskulado talaga itong lalaki.
Hindi na pala magalasgas pag malaki na, ano?
Pag babaeng alimango, yung ganyan kalalaki, nanganganak pa yan.
Siya po,
Hindi man.
maganda, maganda, maganda ang ano mga pag yung may, ano siya, may tigat. Pag ganito kalalaki na, hindi pati siya nakakagalaw na masyado.
Mataba.
Hirap na sila magalaw.
Mataba pati pag may bigat.
Um, pag may tiga.
Tansya mo kuya, mga ilang kiluhin yan.
Ah, may isang kilo yung pito.
Ang kilo yun ba? Diyan.
Sa bintangan ay ano yan, good.
Parang kapos ang tali, kapos. Parang kapos ang tali.
Hindi po, eksakto lang yan. Nasabit dun sa mga ano niya ay.
Tapos,
Yun. Talagang isang sipit pala mga ay
Kinabos na yan oh. Ano ba? Sarap siguro yung pulutan.
Mm. Mm. Pero di masarap, o masarap. Ibenta mo yan, tapos magbili ka ng ano, oh, tapos bili ka ng isang chooks.
Yung kwatro, ano?
Hindi ko na pati, hindi ko na pati maitali.
Yan nga.
Oh.
Mm.
Huwag ka na magpalag.
Isang chooks ay dami ng
Mm. Ayan, pag pinulutan mo,
Malukot nito. Malukot siya nga.
Ano?
Yun.
ah, laki.
Hey guys, baka mapatid pa yan ang dito tali.
Alagang. Ay, sabi. Sabi.
Parang mga galamay pa lang ay ulam na siguro.
Ang laki nito ah.
Kaya meron pa.
Mm.
Yung may, may
Sabi ko pati pagsilip ko dalawa, ang pala isa lang. At nakita ko agad yung sipit ay.
Alagang. Sabi oh.
magandang tirahan man talaga oh.
Tinitiran talagang gantong batang. Hindi naman sa kabila. Baka meron pa dito nakatago-tago. Nasaan pang ano natin?
Nangyari.
Yung pang sungkot.
Dalawang kilo no?
Oh.
Dalawang kilo yun.
Ah, dalawang kilo yun guys ang huli.
Tatlong piraso lang. Dalawang kilo yun.
At paano may pambili naman tayo doon ng panggasto sa apat na anak.
Oo.
May
Hmm. Paggatas pa yata ang bunso.
pagatas pa.
Gatas. Oo.
Ayos na ano, dalawang kilo man.
Dalawang kilo. Turbol.
Kaganyan ba ako?
Ah!
Acrobat. Ah, talaga. Talaga may exhibition pa.
Papasakan ko pa yan, oh.
Ah,
<laughs> Naglubog ay.
exercise na,
<laughs>
Naglubog sa buhangi.
naglubog yung kamay. Naglubog.
Ah, talagang.
Hindi, naglubog ay.
Lakas ng katawan.
Palagay ko ay kaya isang braso lang. Isang braso, Vic. Yung gano'n, isa lang. Hindi kaya.
Praktisado.
Ha?
Kaya,
Dati kaya ko yan sa braso.
Isang braso, oh.
Wala nga nung ano ay nang, nangimi ng braso ko ay.
Hmm.
Pero kaya pa.
Braso, lakas talaga ng katawan mo. Bali, nahuli ni Vic sa ano. Anong, paano mo yan binibinta? May binibinta kayo, nilalako lang yan.
Ano po, pag ano po, nilalako po ito.
Nilalako, sino naglalako?
Kaya po sabi po, minsan guys, Miguel.
Ah, minsan si guys. Ah, magkano bintahan ng per kilo dyan pag nilalako?
Ang ano ko po nito, ang bigay ko naman ito minsan, pag malalaki, six hundred.
six hundred, no? Yung maliliit.
Tapos itong maliliit na ito, naano lang po ito sa akin, three hundred lang yung three fifty, ganyan.
three hundred, three fifty, ah, yeah, pareho nga. Tama. Ganyan din yung bintahan dyan sa may taas.
Yan po ang ano ko nito.
Yung mga tribo. Hmm. Kala wala si guys, ano? Nasaan si guys?
Wala po ngayon, nasa simbahan po.
Ah,
Nagpapractice ng sayaw.
ayun, no, tama. Paano?
Ano po, apat, apat na piraso nito ay.
Dahil pinaunlakan mo yung sumama kami sa iyo. Ito mga kawald, ang kasama-sama talaga ni Vic ay si guys, si Miguel. Kaso wala kanina dahil pumasok. Pero pumayag si Vic na sumama tayo sa kanya. Kaya lang mas naging mahirap sa kanya, wala siyang alalay. May mga panahon ba na pwede makasama si Miguel pag walang pasok?
Meron po, sa Sabado po. Sa Sabado po, pwede po natin maano yan.
Ayan. Ayan. Tulong sa iyo.
Sabado po.
Ito, Vic. Ah, ano? Bali, tatlong libo to. Ayan. Kaya, ayan.
Sobra-sobra na po itong bayad.
<laughs> Eh kasi pinapumayag ka na sumama kami kahit wala si guys. Eh di, siyempre, nabala ka rin naman namin. Pero at least nakakita tayo talaga na kung kaya mo itali yung alimango sa kaya mo makakuha. Ayan. Pero guys, sa susunod, sasama tayo sa paghanap nila. Magkasama sila mag-ama. Kasi pag magkasama sila, mas marami sila nahuhuli. Ayun.
turo mo yung gamit na.
Ha?
Gamit.
Alin? Ito yung gamit nila mga kawal, dito lang sa harapan. Pagka nanghuli sila ng bintol. Ayan. Kasama ulit tayo sa kanila, pero mas gusto natin sumama kasama si Miguel paghahanap ng alimango. Ayan. Yan, ang sponsor namin yan ay si Sir Edgar. Maraming maraming salamat nga po pala sa iyo, si Sir Edgar, sa pagpapadala ng tulong para sa mga tutulungan natin.
Sir, salamat po. Kasi Edgar, ano po mga pangalan?
Edgar, okay lang yun, Edgar.
Edgar po. Sir Edgar, salamat po sa sponsor mo po. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Ang trabaho ngayon, Guys, ah, mga kawal ni Vic ay ano, ayan, dito tal- talaga panghuli ng alimango.
Huli sa dagat.
Dati sumama ka sa pagiginto. Kaya lang, nagkasakit ka.
Nagsama po ako dahil sa condominium, kaso po nagkasakit pa ako ay. Kaya medyo nagpahinga, namayat pa ako.
Nagkasakit. Namayat.
Kulang-kulang dalawang buwan din pa ako nag-ano din po.
Ayan. So bumalik ka na lang sa pag alimango.
Dagat po, pagbibintol alimango po ulit.
Ayan, pagbibinto ng alimango. Ayan. So, mas safety, ano?
Siya po.
Mas safety. Halimbawa, kagaya niyan, nakakuha ka niyan, meron ka na rin, pinakang counter na rin niya, mga eight hundred, five hundred.
Siya po.
Pag mas marami, mas malaki-laki.
Ang pag ganito pong malalaki na ito, five hundred po talaga ang bigay ko.
Uh, minimum na yon. Isang piraso pa lang yon.
Minimum na po yan. Isang piraso po, isang kilo po.
Ayan. Ayun, no.
Tapos pag ganito pong maliit, hanggang ano ko ng three fifty.
Ayun, no. Oh.
Hanggang three hundred ganyan. three fifty po.
Maraming maraming salamat po, Kuya Edgar, at sa lahat po namin mga sponsor, mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa susunod, sasama tayo, pero kasama natin si Miguel.